Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September 29, 2023 and full moon in Aries ngayon, araw na to. And this is the best time, Divine People, to give up, let go, kalimutan nyo na lahat ng mga bagay na that let us drain, empty, lahat ng sadness, pain, disappointment, failure, lahat ng struggles, challenges na pinagdaanan natin. This is the best time para alalanin natin lahat ng mga yon. Kung ano ba yung mga pagbabago, ano yung mga, kung paano ba tayo pinagtibay ng mga challenges at struggles na to. This is also a reminder that we need, kailangan na nating mag-set up ng mga bagong goals, vision, ideas, and kailangan mo na ring alamin ano ba yung talagang purpose mo sa buhay, ano ba yung next step mo, and this is the best time para magnilay-nilay ka sa mga, alam mo yun, para makapag-isip ka ng mga bagong solusyon sa iyong problema. So, tignan natin for air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Spirit guide. Oops. Energy work. Oops. Make a meal. One more card, please, spirit guide. Okay, kunin natin to. Read and sing. Okay. For some of the Gemini friends, ano, Gemini, Libra, and Aquarius, look at your friend, look at all the people around you, no? It's all about your social network. So, nakapokus ngayon sa inyong mga pakikisama, sa inyong mga nakakahalubilo, itong reading na to. So, kailangan mong i-manage ang iyong energy, ang iyong emotion, lalong-lalo na sa pakikisama niya, no? So, because some of you, yung iba, no, magawan lang or magawan lang kayo ng kahit yung simple lang, no, ng magawan lang kayo ng hindi maganda or kahit yung Alam mo yun, yung napaka-sensitive mo ngayong araw na to. So, nakapagsalita lang ng hindi maganda sa'yo yung iyong kapwa, alam mo yun, parang sa pagkakaibigan, sa pakikipag-usap sa mga katrabaho, parang gusto mo na agad umalis o mag-resign. So, lagi mong alalahanin na lahat ng pupuntahan mo ay may makakasalamuha at makakasalamuha ka talagang ganyang tao. So, it's okay na bigyan mo ng limitation, boundary ang iyong sarili, ang inyong sitwasyon, no? So, it's not okay naman din kung ito-tolerate lang natin sila ng ito-tolerate. But, sinasabi sa'yo ng card na minsan ang pagsaset ng boundary or limitation is hindi siya pang habang buhay na. Sometimes, this is only for temporary. So, wag mong gagawing pang matagalan, lalong-lalo na yan sa pamilya na lagi mong nakakasama. So, pagdating naman sa ating Libra, nakafocus ang iyong emotion ngayon sa relasyon, ano. So, masyado kang nakafocus ngayon sa iyong relasyon na minsan nagiging OA ka na, no? OA or masyado ka nang exaggerated sa mga nangyayari, or it's either person mo to, no, na na-OA yan na sila sa'yo. So, limitahan mo lang ang iyong mga ganong kilos or ganong mga gawain, ano. Dahil minsan, gusto mong, alam mo yun, maging rare. Yung gusto mo sa paningin nila is yung kakaiba ka. Parang, alam mo yun, yung hindi pa nag-e-exist sa buhay nila. Yun yung gusto mong mangyari sa pagtingin nila sa'yo. So, pagdating naman sa Aquarius, ano, you are inspired, you are motivated. Pero pag inutusan ka na or nilagay ka na sa isang bagay, pag nilagay ka na sa isang bagay, ano, parang alam mo yun, nagkakaroon ka na ng self-doubt, self-sabotage, nawawalan ka na ng tiwala sa iyong sarili. So, tingnan pa natin dito, no, para sa inyo, Gemini, Libra, and Aquarius. So, kailangan mo talaga ngayon ng energy work, magkaroon ka ng time para sa family mo, iluto mo or gawan mo sila ng mga specialty mo, magbasa-basa ka rin, baka this is your time na para makapulot ka ng mga ideas, bagong ideas, no, para sa iyong negosyo, para sa iyong kaperahan. Ayan, yung iba naman kailangan dito kumanta ng kumanta or it's either rant ka ng rant, no, sa mga bagay-bagay na yan yung mga kailangan mong kontrolin ngayong araw na to.
Gemini, Libra, and Aquarius. Tignan pa natin kung anong kailangan nila. See, sound heading for some of you, ano, yung parang nagtatakip na ng tenga, eh, kararant nyo. So, iwasan nyo yung pagiging sensitive ngayong araw na to, no? Which is makakapagsalita ka or makakagawa ka or gusto mo pa ngang, alam mo yun, baklasin na or umalis na sa samahan nyo, sa trabaho mo, gusto mo nang mag-resign dahil sa mga simpleng pangyayari lang. So, tibayan mo ang iyong loob, no? Lalong-lalo na kung sa mga simpleng bagay lang yan, huwag kang papaapekto. So, you need to clean your space. Ibig sabihin yan, Gemini, Libra, and Aquarius, na linisin mo ang iyong kautakan na kahit na ang dumi-dumi na sa iyong paligid, make it sure na the way kang mag-isip sa mga bagay-bagay, sa pagdidesisyon, make it sure na talagang malinis ang intensyon mo sa gagawin mong mga decision, malinis ang iyong puso't isipan sa gagawin mong desisyon para hindi ka magkamali or hindi mo pagsisihan kung ano man yung decision making na iniisip mo. So, ayan, no, chanting. So, it's time to relax yourself dahil masyado ka na ngang napaparanoid sa mga bagay-bagay. Masyado mong iniisip yung mga simpleng bagay lang, ano, masyado mo nang ini-stress ang iyong sarili. So, tignan pa natin. So, itong mga pangyayaring din to, ano, Gemini, Libra, Aquarius, yan yung mga kailangan nyo ng i-let go, lalong-lalo na it's full moon in Aries. So, yung mga bagay na yan, yan yung mga kailangan mo nang baguhin, ialis sa sarili mo. Mga pagdududa, pagiging nagger, pagiging sensitive, mga simpleng bagay na ginagawa sa'yo or nasasabi sa'yo, masyado ka nang naaapektuhan. So, tignan natin. So, baguhin mo rin yung iyong, alam mo, minsan, mas madalas pala, no? Hindi minsan na nagiging tamad ka na, na hindi mo kayang mag-isa, nagiging tamad ka na pag wala kang kasama. So, kailangan mo dito ng pagkilos dahil dito nga sa full moon in Aries, ano, this is the best time also para magkaroon ka ng mga bagong plano, bagong proyekto, bagong pagkakaabalahan para sa iyong darating na kinabukasan.
Kasi feeling mo wala kang inspirasyon. Minsan hindi natin kailangan ng ibang tao, no? Minsan gawin nating inspirasyon or madalas gawin nating inspirasyon na lang ang ating sarili or ang ating mga anak. Hindi natin kailangan ng ibang tao. Dahil hindi naman sila ang gagawa ng iyong kapalaran, no? Air signs. Ikaw at ikaw pa rin yan. See, we have Ace of Swords. Speak your mind to solve your problems. Hindi ka matutulungan madalas ng ibang tao dahil yung ibang tao na yan may mga sariling problema din niyang hinaharap. So, may mga clarity din dito na magaganap. So, mas pairalin mo yung kabutihan ng iyong puso. Ayan. Then, may temporary success din dito. Katulad ng sinabi ko sa iyo kanina, no? Regarding this Knight of Cups, ano, this temporary success, sorry, this is all about the boundary and limitation na sinasabi ko kanina na ang limitation at boundary is kailangan temporary lang, no? Hindi yan pang matagalan na talaga or panghabang buhay na pagputol mo sa mga komunikasyon, sa pakikisama sa iyong mga katrabaho, magulang, mga anak. So, bigyan mo lang sila ng lessons para hindi ka nila i-treat ng or tignan ka nila ng mababang or negative lagi, no? Yung parang tinitignan ka, parang minamaliit ka kasi nila. So, ayun, bigyan mo lang sila ng lessons, aral, para matuto silang irespeto ka. So, yun lamang, air signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!